So yun mga panalo, magandang hapon. Ayan, may bumili na agad ng ating sample na uh, tank cap, ano. Ayan. So, ang ganda. Tapos ito pa, bumili pa siya ng ignition cover. Ayan, titanium, oh. Ganda ba? Di ba? Ang tingkad. Oo. Tapos, ito pa, brake fluid tank cap. Bumili din siya. Ito mga panalo, oh. Ayan. So, ito yung napili ng design. So, may parang R P M. Tapos, syempre, bumili siya ng radiator. R D T, ayan, oh. So, makikita nyo yung R D T niya, guys. Ang laki. So, kakabit lang ito at, uh, ayun. Pang tatlo na to ngayon maghapon, ano. So, ayan. Yan yung mga na-install natin dito sa, uh, sa motor. Ano pa? X one R na?
Sprocket.
Sprocket pala, yan. Nag-sprocket pa siya pala ng X one R. Yan, X one R yan mga panalo. Ano. X one R. Yan. So, yun lang. Shout out kay sir. Ano nga pangalan, sir? Si Sir Jan. Ayan, ha. Thank you kay sir. From uh, Taguig City. Okay. Nalalayuan ba kayo? Lapit na kayo.